Sa palasyo ito ng Inglaterra noong 15th to 16th century, noong siya'y maupo sa trono. At FYI, kahit kailan ay hindi siya nag-asawa o nagkaanak. Speaking of palasyo, hindi lang mga royalty ang nakatira dyan. May mga palasyo ring mga pangulo ang nakatira. Dating tawag dyan, President's Palace or Executive Mansion or President's House. Si Theodore Roosevelt ang nagpangalan ditong White House dahil na rin sa puting kulay ng gusali. Itinayo ang White House between the years 1792 and 1800 at ang unang pangulong tumira dito ay si President John Adams. FYI, alam niyo ba na nasunog na ang White House? Nangyari yan noong 1812 ng British-American War. Si President James Monroe ang muling nagpa-renovate ng White House. Ngayon, ang White House ay may 132 rooms, 32 bathrooms, 412 doors, 147 windows, 28 fireplaces, 7 staircases, at 3 elevators. Aha! Dito sa Pilipinas, ang presidente nakatira sa Malacañang. Okay, fine. Alam niyo na yun. Pero ang hindi niyo alam ay kung bakit tinawag siyang Malacañang. Dahil may lakan dyan. Ha? Malacañang, may lakan dyan. In English, there is a noble one there. So let's check out the president's crib. Actually, there. FYI, bago raw kasi naging bahay ng presidente, tirahan ito ng isang mayamang negosyanteng Espanyol, si Don Luis Rocha. Itinayo ang Malacañang noong 18th century at unang pangulo tumira dito, si President Manuel L. Quezon. FYI, 11 pangulo na ang tumira rito. Ito ang Quezon Room, na dating executive office o opisina ng presidente. Alam niyo ba na ito ay kamagong table? But more importantly, itong kamagong table na ito ay ginamit ng first ever Commonwealth President ng Pilipinas, si President Quezon. At umabot hanggang kay President Marcos. And check out this chair. See the chair? It's the same chair. Dito po si President Marcos. At dito rin niya sinabi na, I hereby declare martial law! Alam niyo ba, noong 1935, habang ang buong Pilipinas ay pinapawisan sa init, si President Quezon ay nalalamigan. Bakit? Dahil dito sa dati niyang opisina, ang pinakaunang air-conditioned room.
Ang Quirino Room naman, ang dating pinagmimitingan ng mga cabinet members. Sa Roxas Room naman, makikita ang painting na bigay kay President Quirino ng isang Spanish artist. Pero hindi ito ang star ng room, ha? Alam niyo ba na ang chandelier na ito ay parte ng set ng chandeliers na binili ni President Quezon noong 1930s sa Czech Republic sa halagang $1 million noon. Eh pag i-convert mo ngayon, ang halaga niya ay priceless. Indeed! Priceless talaga ang mga collections at lalo na ang mga istorya behind the history. At ngayon, we'll invade Malacañang for the first time on national